Mariel Rodriguez ISINAPUBLIKO ang dahilan ng hiwalayan nila ni Robin Padilla. Matapos ang ilang buwang espekulasyon, tuluyan nang isinapubliko ni Mariel Rodriguez ang dahilan ng kanilang hiwalayan ni Robin Padilla. Sa isang emosyonal na panayam, isiniwalat ng TV host na nahuli niya mismo ang aktor na may kahalikang ibang babae. Ayon kay Mariel, matagal na umano siyang may nararamdamang pagbabago sa kanilang relasyon, ngunit pinili niyang manahimik at ayusin ang kanilang pagsasama para sa kanilang pamilya. Subalit, nang makita niya ang malinaw na ebidensya ng pagtataksil, hindi na raw niya kayang ipagpatuloy pa ang relasyon. Hindi naman nagbigay ng direktang pahayag si Robin Padilla hinggil sa mga alegasyon, ngunit isang malapit na kaibigan ng aktor ang nagkumpirma na may mga pagsubok nga silang pinagdaraanan bilang mag-asawa. Ang hiwalayan nina Mariel at Robin ay naging mainit na usap-usapan sa social media, kung saan maraming netizens ang naglabas ng kani-kanilang opinyon at suporta para sa mag-asawa. Sa kabila ng pagsubok na ito, sinabi ni Mariel na ang kanyang pangunahing hangarin ngayon ay ang kapakanan ng kanilang mga anak at ang kanilang kinabukasan. Bagamat wala pang formal na kumpirmasyon kung magsasampa si Mariel ng legal na aksyon laban sa aktor, marami ang naniniwala na ang desisyong ito ay isang hakbang upang protektahan ang kanyang sarili at ang kanilang pamilya mula sa mas malalim na sugat ng pag-iibigan. Sa kabila ng sakit na nararamdaman, sinabi ni Mariel na patuloy siyang magiging isang mabuting ina sa kanilang mga anak at hindi hahayaan ang isyong ito na makaapekto sa kanilang paglaki. Dagdag pa niya, patuloy niyang susuportahan si Robin bilang ama ng kanilang mga anak, ngunit kailangan din niyang unahin ang kanyang sarili at emosyonal na kalagayan. Binigyang diin din ni Mariel na hindi madali ang desisyon niyang maghiwalay, ngunit ito ang pinakamabuting hakbang upang magkaroon ng kapayapaan sa kanilang buhay at muling makabangon mula sa sugat na dulot ng pagtataksil.